Namin.
Ito mga kosa, kain na tayo. Ito ulam natin na. Ito yung kinuha ko sa school kanina. Shoutout ka pala nga pala kay ano. Kay paring Kiko, ano? Ito na yung ulam namin. Nilagang dahon ng talbos ng sitaw.
Ito pa, ito pa.
At saka okra. At saka may halong sitaw lang ba to?
Dito, at saka yung, ano ba yun? Chinese kangkong. Chinese.
Ayon, sitaw at saka yung kangkong.
Chinese kangkong?
Sausaw na lang sa bagoong.
Chinese.
Pagkatapos, meron din tayo ditong isa pang ulam, yung Anong tawag ulit sa ano?
Favorite ko.
Ano yun niya?
Yung may mga ano?
Tinik.
Tinik.
Tinik. Ang tawag niya?
Tinik.
Spinach.
Spinach. Yan. Ito yung spinach. Ngayon lang ako nakakain ng spinach, no? Yan, spinach. Nilagyan ng iklog at saka miswa. Pwede pala yan, no? Spinach. Tinikman ko na, mga kakosa, no? Tinikman ko na. Masarap din.
Itlog lang yan.
Masarap din. Akala ko kanina, hindi ako naniniwalang gulay, no? Akala ko damo lang talaga. Yung pala, pwede palang gulayin.
Nakain yan.
Skibidi.
Paborito ng mga Ilocano yan.
Spinach to, mga kakosa. Yan.
Strawberry.
Pero masarap. Tinikman ko. Okay. Yan o. Yan ako kumain. Oy, subo na.
Sounds dog.
Sumubo ka na. Yan. Spinach. Sa Tagalog is kulitis daw. Kulitis. Yan. Thank you, paring Kiko, sa spinach na pinatikim mo sa akin. Napakasarap din pala.
Skibidi.
Yan. Pagkatapos meron tayong palamig dito na ano?
Lemon.
Lemon, ano?
Skibidi toilet.
Lemon tea.
Skibidi toilet.
Yan. Saka okra, mga kakosa, yan o. Sarap niyan. Sige, kain na tayo, mga kakosa.